Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus. Pumalag ang Malacañang sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na kailangan munang manalamin ni Pangulong Bongbong Marcos kung ang pag-uusapan ay ang pagtigil ng pamumulitika. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na puro aksyon ang inaatupag ng Pangulo habang nagpasaring naman siya kung nasaan nga ba si VP Sara habang ginagawa o habang sinasabi ang kanyang pahayag hinggil sa pamumulitika.
Na ang bawat tao, lalong-lalo na po ang public servant, ay dapat nananalamin at ina-assess niya yung sarili niya kung siya ba'y nagtatrabaho, namumulitika o nagbabakasyon lang. Ang Pangulong Marcos Jr., alam po niya ang direksyon niya. Sa ngayon po ba ay nasaan si VP Sara or si Pangulong, si Vice Presidente nung yan ay sinabi niya? Nasaan po ba siya ngayon? The Hague. Okay, at ang ating pagkakaalam, hanggang kailan po siya doon? Hanggang July 23. 23. So, yun lamang po.
Sa ibang balita, sinabi ng Malacañang na kailangan ng mas malalimang imbestigasyon kasunod ang naging pahayag ni Justice Secretary Boying Remulla na posibleng konektado ang mga pulis na sangkot sa missing sabungeros case sa drug war noong nakaraang administrasyon.
Ganyan po ang nakikita sa mga imbestigasyon. Mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
Thanks po.
Sisikapin naman ng NewsWatch Plus makuha ang pahayag ni Justice Secretary Remulla hinggil sa panibagong development sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.